Lumalaban, lalo lumalakas. In unity, kikilos po sila ng taong bayan. Nandito na po ngayon, Marcos Alis, Marcos Resign Movement, Bangon Sambayanan, at United People's Movement. Apat pa lang na grupo ito. Dumating din po, hindi namin ina-expect, ang Christian and Muslim Alliance. Nandito rin po ang Bangsamoro Alliance for Peace. So nagdadagdag ang mga tao dito. Kung kagabi po, without uh, being disrespectful sa Iglesia ni Cristo, kung iminartsa nila papuntang Mendiola, tapos na kagabi pa si Marcos ito. Kung hindi sila nag-disperse. But we respect the decision of the leadership ng Kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Kagabi pa wala na si Marcos dapat. Kung nagmarcha, direkta Mendiola ang Kapatiran ng Iglesia ni Cristo.
Hanggang kailan yung activity natin hanggang bukas o hanggang ngayong araw lang?
Tuloy-tuloy po ito. This is a fluid situation. Uh, anytime, anytime, may mangyayari po. At ngayon ay nakikita natin, papalubog na ang uh, bangka ni Marcos. Ang lahat ng ito, uulitin ko, without any reservation. Mapapabilis ito if the armed forces of the Philippines shall withdraw support from Marcos. And that is not illegal. That is not a violation of their constitutional duty and the chain of command. When the president is seriously accused as a criminal and a drug addict, the chain of command will not apply anymore. It will now go to the constitutional mandate of the A F P and the P N P. At hindi kami nananawagan ng kudeta. Ang panawagan namin, constitutional line of succession within the bounds of the law. Mapayapa, ngunit determinado na antas ng people power.
Kanina yung Duterte ang group, ano yun sila?
The, uh, Duterte uh, solid supporters, uh, dito yan mamaya iikot, and uh, many of their groups are joining tonight.
Saan yun sila pa?
Kung aabutan nila hanggang six o'clock.
Any comment ka, Sen, kung sa sinabi nila na funded yung grupo ngayon, yung protest nyo ng uh, foreign ano, funders?
Yan ang mga parang desperate statement ni Desperate Claire Castro. Uh, wala po, lahat ito voluntary. Uh, kanya-kanyang bit-bit ng tubig, kanya-kanyang bit-bit ng skyflakes. Everything here is being born out of spontaneous and voluntarism action of the people. That I can attest.
Walang funds coming from uh, foreign.
Wala nang pangbayad sa pamasahe mga kasama eh. Yung iba naglalakad, malayong malayo, mula doon sa Santolan Station papunta dito, kaya sa Ortigas, sapagkat M R T ang ginagamit. Di kung funded, nalakad kami kaninang, kaninang umaga pa. This is spontaneous and that is the usual excuse ng gobyernong palubog. I've been there before. Kay Erap Estrada, gano'n din ang sinasabi. But when the people go out on the streets and they make a collective action, nobody can prevent that.
Anong nangyari? Bakit Mismo sa EDSA Shrine.
Wala na daw permit. Eh, ito wala din permit.
Sa EDSA, EDSA Shrine.
Uh, ah, dahil may misa ka, alas singko.
So, after the mass, pwede na kayo doon.
Wala kaming ano dun eh, paglalagyan ng mga uh, sound system. So mas minabuti namin dito, tago man doon.
So, hindi kayo pinagbawalan.
Hindi naman. Dahil lang sa misa. Out of respect to the church service.
Anong plano na ninyo?
Wala, dito na kami siguro.
Anong oras na
Uh, this is fluid, uh, maybe seven, eight P M. Depende kung magdagsa ang mga tao ngayon.
So, walang mga performances, mga concert, puro speech lang.
Wala na. Speeches and then agitation. And then we cannot put up a stage here. So the stage will be the street.
Designation mo dito, Ka Eric. Anong designation mo sa
Ah, ako po si Ka Eric Celiz, Secretary General ng Bangon Sambayanan. Ah, ako po ay isa sa mga campaign secretariat, National Campaign Secretariat ng uh, Multisectoral Group ng uh, Bangon Sambayanan, Marcos Resign Movement, U P I, and Marcos Alis Dyan
Secretary General
ng Bangon Sambayanan People's Movement.
Pro Duterte.
Ano, we are uh, pro-Filipino. Hindi ako, hindi ako D D S, but I respect the Duterte political uh, hindi. Kami ay karamihan mga dating Duterte. Walang Marikina mula sa C P P, S P, L D S. At gusto namin ng matino na panggobyerno. Salamat. Eric, pa-picture ka, Eric. zero nine five six five eight two zero seven six four zero nine uh, Eric Celis. C E O ng I C. Agusan Del Sur, Eric. Agusan del Sur. Sa mga kababayan ko sa Pilipino na naninindigan para sa kapayapaan at katarungan ng mamamayang Pilipino at kapayapaan ng bayan.